Sige, video.
Uy, yung pinapasok doon.
<laughs>
Ako na lang tagahawak. Dali.
Kayong dalawa dali ko dito kayong dalawa.
Ikaw na lang taga ganun. Ikaw na lang taga. Ayun na yan.
Mga tangingot.
Hindi ako yun.
Ang dali ah!
Malaki.
Uy, dali na!
Hoy, dali. <laughs> Dali, patingin na.
Hindi makita.
<laughs>
Ay, kadali na.
Sobra na ito. Ano ba? Ayoko niyan.
Uy, ang haba.
Mas masarap pag normal.
Uy, parang sa aso. Uy, parang sa aso, tsaka.
Mas gugustuhin ko yung totoo kaysa sa aso.
Kaya mas mahaba nga lang yun. Tama. Kadiri. Alam mo yung parang sa mga aso?
Ayan na.
Patingin nga akin na hawakan.
Sa aso.
Akin na, akin na, akin na.
Anong parang sa aso? Parang tayo ng aso.
Mm-mm.
Ang sakit ng tiyan.
Parang may experience sa Aliana sa aso eh.
Akin na, Ann. Gago, tak ina, Ann.
Aso daw.
Kadiri.
Aso.
Dilaan ko.
Alam ka, akin na, akin na. Bilis.
Dali. Dali.
Ay.
Aliana. Aliana, mamamatay ako sa'yo.
Ang sakit na.
Ito pa. Hindi. Ayan, ayan. Ako meron.
Ang sakit ng tiyan ko.
Patuwad, patuwad.
Meron pa yan.
Aliana, patuwad.
Coach, coach, hawakan mo bilis.
Dog style.
Ay, guys, tang ina dito pala. Ay, ate na niya. Ay, tingnan mo, Ann, ka dali, gago. Parang totoo, li kami ni. Uy, hindi gago, parang totoo, tingnan mo. Asan na ba? Ay!
Kita ba yung mukha ni Coach?
Huwag ganyan.
Ito na ba? Wala. Ay, kami naman videohan nyo.
Video yan, video. Video yan, Ann.
Kunan mo to yung mga ininom natin. Naubos na.
Ang sakit na lalamunan, Kit. Grabe.
There. Ay.
<laughs>
Yucky.
Ay, dito! Ay, dito magkapareho! Ay!
Ay, SpongeBob.
Kiss to mommy! Kiss to mommy! Tuwad, tuwad ka na!
Si SpongeBob.
Ano ba?
Si SpongeBob, si SpongeBob.
Coach!
Uy, wag mong babuyin yan.
Ay, oo nga.
O, dali, Ann.
Ayoko na.
Ann, oh.
Halya! Hala! Sige. Halya. Halya.
Ay, tingnan nyo, ang baboy.
Sige.
Ayoko na. Ayoko na. Stop na.
Tama na, tama na.